Gusto mo, pagtimpla din kita ng kape?
Pwede.
Para kabahan ka naman.
Ewan ko sa'yo.
Sana panaginipan mo ako.
Ayoko ng bangungot, no?
Mabaliw ako nito eh.
Matagal ka ng baliw.
Ang ganda niya talaga. Ay, pangit pala. May pangil.
Teka, teka lang ha. I don't know you. Baka kidnapper ka eh.
What, what, what? This face? Baka gusto mo to. O ito. O, baka ako.
Ang kapal.
Sorry na, Taki!
Ano ba? Stop it! Stop it! Okay? Stop it!
Sorry na, Taki!
Stop it!
Sorry!
Ah, kinikilig ako, Messi!
Kinikilig ka kanino? Kumapit ka ah. Baka ma-fall ka.
So, close na kayo ni Pia. Napayakap-yakap ka pa dyan.
Umiiyak eh. Di ba kahit ikaw nung umiiyak ka, yakap-yakap ka din sa akin.
Ewan ko sa'yo. Can you please unlock the door?
Excuse me? Walang lock yung tricycle na hiniram ko. Your Highness, your chariot awaits.
Mag-aalala na ako niyan. Joke!
Ka dyan. Buti naman you have your realization na.
Pwede naman kasi magtagalog. Hindi naman kailangan kasi mag-English, naiintindihan naman kita eh. Huwag mo na kasi pilipitin.
<laughs> Anong pilipitin? Baka pilitin ang gusto mong sabihin, kamahalan. Pwede naman kasi mag-English pag nagtatagalog pa. <laughs>
Ha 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 ha. What do you want?
Diyos ko naman, Taki. Gabi na nag-i-English ka pa.